Mga paraan.
Gumana na yun.
Marami naman mga paraan eh, no?
Pinukpok lang sa ulo yan eh. Tumino yung utak eh. <laughs>
Nabobo ba? Nabobo?
Nabo. <laughs>
Ayaw mo ba?
Ayaw bumaba eh. Tumigas ang ulo. Ah. Parang may sunog.
Ayun, oh.
Ah, nagsusunog si Junjun.
Ano sensor? Natatanggal. Espera natin yun. Ayun, no? Tamang pulto. Putol.
Okay lang naman yata yan.
Ha? Yan na natin. Linisan pa kaya. Kaya ito natin ng putol. Hindi pwede makasilto. Katulad ng ina, natatanggal. Naputol ang wire. Kote na lang, ano? Kote na lang natin ng liha. Hindi matanggal.
Na, may mga ano yung wiring yan sa loob.
Kaya nga, may wire sa loob.
Ayun, no. Basag.
Baka maputol yung wiring doon sa loob.
Ayun, no, putol.
Ha?
Hindi na. Ay, sa ulo na. Sungkitin na lang. Ayun, pala natanggal. Yun na. Dahil na lang, no.
Hmm.
Ayan. Dahil na lang na. Bye, my love.
Wala pa naman. Wala pa namang amoy guys. Kasi gumagana naman to eh. Uh, dinouble check lang guys kasi ano. Kasi kailangan linisin yung nasa ano, sa loob. So kapag may amoy na ito guys, hindi na ano, hindi na po pwede, kailangan palitan na. Pero wala pa naman siyang amoy guys. At pwede pa to. Karamihan mga katukad friends ng ano, ng mga pintuan na hindi na bumababa yung salamin, laging motor ang may problema. Bibihira lang yung ano, yung kable. So yung kable na ito guys, uh, okay na okay naman. Elantra. Elantra pala ito. Hyundai Elantra. Kasi nung dinouble check dito kanina guys, ano, uh, may power naman yung pinaka switch niya. So kailangan talaga guys na ano, na linisan lang to para ano, magbaba taas talaga. Kaya kung kailangan nyo mga katukad friends ng ano, ng magpagawa ng ganito, kung mayroon kayong uh, sasakyan na kahit anong kotse guys na ano, na may problema na hindi bumababa ang salamin, ganito lang ang gawin ninyo. Punta kayong Banawe at pwede kayong magpagawa rito.
Ang gagawin dito mga katukad friends, lilihain na lang yung pinaka motor niya para mawala yung mga kalawang. Sabi ko nga mga katukad friends, dito na lang gawin para makita ng mga manonood kung paano gagawin na malinisan ang ganitong uh, klaseng motor. Kasi hindi to kapares guys ng mga Toyota saka mga Mitsubishi. Saka ang ganito sa mga ibang motor, nahuhugot guys yung ano, nahuhugot guys yung ganito. Pero ito hindi. Kaya kakailanganin lang dito, masungkitin na lang ng liha para mawala yung mga kalawang.
Ayaw na. Umayaw na. Ayaw na hindi tama yun, eh.
one hundred percent na yan pre. one hundred percent.
<laughs> one hundred percent na yan. Kahit may W D forty. Hindi naman parang natitesting to sa ano. Kailangan doon talaga. Kasi may ano eh. Hindi nga katulad ng mga motor na ano na pwede mo testing sa battery.
Hmm.
Wala, may sensor kasi ito. So,
Kailangan talaga nakakonect sa ano, sa, sa may switch.
oo na sa may switch.
Kasi nakasensor.
Kaya, Mga kanan yun, pwede. Pwede may testing. Ano tawag?
At pagkatapos na malinisan guys, ayan, uh, kinabit na yung pinaka-housing niya.
Hmm. Ito natin.
At pagkatapos nito guys, uh, punta na kami doon sa ano, sa pwesto at ikakabit na namin yun doon.
Ito na yan.
Tara. Bali, punta na kami mga katukad friends doon sa ano, sa may uh, church namin kasi doon namin uh, tinanggal yung ano, yung uh, pinaka-motor ng Hyundai Elantra. So pagkatapos namin tanggalin guys doon sa may ano, sa lugar na yon, dinala namin dito sa Banawe para linisan. At pagkatapos nga na malinisan guys, ay uh, babalik namin doon kasi doon namin ikakabit at para malaman kung talagang uh, one hundred percent na sure ball yung ating uh, pag uh, linis ng ano, ng motor. Tara ba?
So, yung ano, so,
Yung susi. Ah, dyan? Bro, paano naman ang susi bro? Baka
Nagulat ako kay Kuya eh. Kuya, yan ito.
ba't <laughs> bukas?
Toyota yun.
<laughs> hindi, nakaangat eh, bukas. Gulat nga ako, ba't nagbukas eh? <laughs>
Nakabili, nakakuha kayo ng makina?
Hindi, nilinisan lang yan.
Ay, nili, nilinis lang.
Ah, binuksan lang, inilip.
Tanga.
Nilinis lang.
Mahal-mahal nito yung buo. Nilinis lang. Nagulat. Bukas pagbalik ko, ba't nakabit sa'yo dito? Wala pala.
Mananakawan sila niyan pag ganyan.
Ako, medyo nakakaunawa ako sa electrical eh. Eh, yung problema niyan, ah, medyo may idea na agad ako eh.
Oo. Dat, ba't wala nang pisa sa mga sa Giant? Puro, ano na lang, puro ano yung binibenta nila, makina?
Wala na.
Mga ano yun?
Ano, hindi, ano,
Mga forklift.
Forklift na sila, forklift.
puro click.
Puro malalaki na.
Dati, dyan ako kumukuha dati ng mga Lancer na Fender. <laughs> Umakyat pa ako sa bodega yan, may bodega yan sa taas.
Ah, makina, dati.
<laughs>
Yan sa kanya. A J M. Bakit ano? Eh, di ba hindi po babayan? Ah, yung ano yun. Ginamit ko yan, kailangan, di ba, nung ano, hindi ko makita yung
Ito nila buksan ko pa doon. Kala ko. Bukas, sabi ko bukas eh.
Kunin natin yung susi. Sandali ako na naiwan. Ay, hindi iwan yan. Eh, ito na yung mga katukad friends ito. Yan. Motor yan sa ano, sa susian. Conversion. Tapos, ito original niyan guys na ano. Ito yung nasira niya. Ngayon, ibinalik na mga katukad friends, kailangan na rin lang ng ano, ng susi. Kasi yung may-ari nasa taas. At hindi pwede na ano, na gambalain muna kasi merong trabaho doon. So mag-aantay na lang kami guys ng mga ilang ano lang, minuto lang. Habang nag-aantay kami rito guys, ayan. Wala nga lang makainan dito para kay sana kami pre. Kumain ka na pre? Kumain ka na? Araw ng linggo mga katukad friends, hindi ako nakapag-sambang uh, ngayon kasi nga, yun. Meron akong ano, meron kasi akong uh, customer na kamag-anak kanina na ano, na galing ng ano, ng Bicol. Eh siyempre, eh, inuna ko muna siya kasi nga nagpagawa ng mga ano, pangilalim, mga bushing sa ano, sa mga gulong, sa mga tie rod. So yun na namin ang uh, ginawa namin kanina. Kaya hindi ako nakapag-church. Uh, So tapos eh nung matrabaho namin guys, ito trabaho namin yung sa aming uh, kapatiran na ano, uh, pintuan kasi nga hindi bumababa, hindi tumataas. Pero ngayon, ayun nga, na nilinisan lang guys. Kaya sakto. Yan. Naka-clip dapat dito.
Yung ito.
Tik!
Kaya pala pinutol. Lagyan ng palad mo. Pinutol, yung mag-ano, wala. Pinutol kasi.
Ha?
Pinutol.
Ano nila? Dito na nagdadala siya. Pero ito mo.
Bumubukas naman yan, pre. Bubukas naman yan.
Kaya nga, pero pag minanual, yan. Ang ganda kasi dito. Paggawa nila yan.
<laughs> Ay, kapangyarihan yung kamay mo. Isipin mo, pagbukas mo doon sa kabila. Akala mo yun ang gagawin mo, ano? Delikado yan, makakarnap sila dyan pag mga ganyan nagpapabaya sila. Ah, siya, paalala nga lang pala, ano, sa mga ano, sa mga, mga ibang mga sasakyan, ano, ah, double check yung ano, kanilang mga sasakyan para eh, hindi maiwanan bukas kasi delikado.
<laughs> Pares kasi ko. Kaya ganun, nabuksan.
Ano inayos niyo, bro?
Ayun.
Okay lang,
Motor.
Ah, nagpalit ng ano?
wala lang yung ano, wala pa siya.
Ah, hindi nagpalit, nilinisan lang yan. Gumagana naman yan, nilinisan lang.
Ah, clean lang.
Ah, nilinisan lang yan.
Mahal ang buo niyan eh.
Ha?
Mahal. Ito may super, wala pa.
Ay, mura lang.
Ha? Wala lang yung ganyan buo?
Hindi, motor lang naman papalitan ko.
Oo, oh, motor.
Pero marami naman mga paraan.
Gumana na yan.
Marami naman mga paraan eh, no?
May si... May seater.
Pinukpok lang sa ulo yan eh. Tumino yung utak eh.
Ano, ano, bobo ba?
<laughs> Nabo.
Nabobo? Ayaw mo ba?
<laughs> Ayaw bumaba eh. Tumigas ang ulo. Ah, sige, tumigas ang ulo mo. Di pokpokin ka oh.
Ah, kayo tumira.
Di, ah, yeah. Kasama ko, kumpare ko.
Oo, oh, yun ganun.
Eh, nung pinukpok sa ulo eh, nahemorrhage eh.
Par. Ay, side lang.
<laughs> Isang side lang.
Ano yan, main ba? Hindi.
Ha?
Hindi, main ang guma- sira, hindi.
Oo, oh, main. Yung ano lang.
Kasi yan eh.
No? Buti motor lang, ano.
Kamo, mabuti kamo umandar. Dahil kung hindi umandar yan, ah, sigurado, laki na babayaran niya dyan sa ano na yan.
Pumasok dito.
Bibili siya ng materyales.
Kasi sa motor lang. Kasi ano, wiring, hanapan mo pa yan, eh, no?
Hmm. Sa mechanism, wala namang problema sa mechanism.
Oo, wala.
Sa motor lang naman talaga. Saka doon sa switch, ayun. Wala namang problema.
Ayun.
Motor talaga, siguro pa.
Lolos din kasi yan, eh, no?
Siguro hindi na gumanang power niya.
Oo, may time na nag-loose din yung ano, yung switch. Pero nung kinabit namin, di naman.
Ah, kinonvert na.
Oo. Ay, nag-convert na.
Ah, may gumalaw na pala, no?
Oo, may gumalaw na, no, no.
Yan original, no?
Siguro, lagyan ng araw.
Conversion yan.
Dapat sa wiring, may naglalagay ng meron.
Oh, magic neutral lang kunin mo.
Pag yung three M, three five.
Gano?
three, three five.
three five harap lang, di ba?
Yun nga, sixty by sixty.
Oh, kaya nga, mahal yun.
Magic yun. three M kasi yun. Pero pag Lumina, five hundred lang.
Hindi nga pa ba, pagka kumuha ng ano, ng uh, yung medium.
Lumina Bram? Hindi, hindi medium.
Oo.
Ano rin.
Medium nga yun, yung tiga five hundred.
Yun ba yun?
Oo, kumuha ka ng ano, ng Lumina na magic neutral. Kahit na medyo mataas ng konti, at least eh, maliwanag.
Hmm. Oh, mataas ng konti.
Oo. Eh, kung binakbak, kakabit lang namin ng pangatlong araw pa lang ngayon, pinabakbak niya kasi nahirapan siya sa gabi.
Sa one thousand. Ah,
Oo.
Ito, magic neutral na to. Paggabi pala, kita ka, no?
Ito, magic to.
Oh, paggabi kita ka pala.
Pag, oo, kita ka talaga ron.
Pa uh, magic.
Pero pag sa umaga, hindi ka mo hindi ka makikita nun. Kasi na, madidiliman siya doon mismo sa mga tagiliran. Isa pa. Isa pa. Ilak mo, pre. Ilak mo muna. Ilak mo. Doon sa taas. Okay na? Umiinit siya, hindi. Okay naman.
Ano?
Kanina pa kayo?
Eh, umaga sana ako, sir, eh. Kaso nga lamang, ikaw yung sa offering eh. Baba na ako eh.
Dapat pala iniwan ko yung susi, no?
Okay lang. Okay lang.
Ay.
Yung ano, pre. To, dulo. Ay, nakakalimutan yung opener.
Display mo lang dito yan.
Ay, mini spring. Ito pala yan. Kaya mo.
Yung ano lang, ano naka-itlog.
<laughs> Babay na, babay na. <laughs>
Ano pala? Parang pinakuha niya ng up and down yung bahay ko sa Palaw. Parang lahat dito.
Naka ano yan, pre. Nakamatik yan. Sige, sarado mo. Doon ka sa loob, pre.
Hindi pala kailangan mag... Kaya sabi ko, hindi na rin siya makukuha. Kasi,
Yan na. Ayos na.
hindi, yung first inactivate.
At yun nga mga katukad friends, ano, uh, punta tayo sa shoutout sa lahat ng ating mga subscriber. Uh, shoutout ko kay uh, Jeho Kalo Dalumpang. At ganoon din kay Claire uh, Solas, Solasco. Ayan. At ganoon din kay Perb twenty-five uh, Colby uh, seventy-eight. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. At ganoon din kay uh, Kuya Muri Nogales. Uh, shoutout po yan. Alam ko yan, taga Sawangga yan si, uh, ano, si Manoy Muri. At ganoon din kay uh, Rituto uh, Panares. Uh, shoutout po sa inyo, sir. At ganoon din kay John Mark uh, Calegre. Ayan, shoutout po sa inyo. At ganoon din kay uh, Kasa, Kasagal Kasugal pala, ah, yun pala, ah, kamali pala ako ah, guys sa ano, sa aking shoutout. Kasugal pala, ah, shoutout kay Kasugal nineteen ninety. At ganoon din kay uh, Bacon uh, Gamer. Ayan, shoutout po kay uh, Bacon Gamer. At ganoon din kay uh, Priel uh, eight, uh, eight sixty-two. Uh, shoutout po sa inyo. At siyempre, uh, di natin makakalimutan yung tatlo pa natitira kay Loretta Pale. Ayan, shoutout po yan kay uh, Ma'am uh, Loretta Pale. At ganoon din si Crisel May uh, Clemente. Uh, shoutout po sa inyo. At ganoon din kay Romeo Nava. Ayan. At ganoon din, uh, shoutout kay uh, Kakulog. Ayan, uh, Idol Kakulog, uh, shoutout po sa inyo dyan. At ganoon kay uh, Ma'am Maria Fe ng uh, Hong Kong, O F W po yan. Uh, shoutout po sa inyo dyan. Uh, so, maraming marami pong salamat sa inyong suporta. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa inyong suporta sa panonood ng aking uh, vlog at sa inyong uh, mga comments. Uh, maraming maraming pong salamat. At harinawa na patuloy po tayo na magsama-sama sa mga uh, mga video na aking ina-upload. Maraming maraming pong salamat sa inyo.